Ayan guys, good morning, good morning guys. Yan, ito, dito na tayo sa Dali guys, tapos na tayo magbalat. Ayan, kaya lang guys, wala tayong pakwan guys, oh, wala. Ayan, pinya natin ay 140 pieces guys. Wala tayong pinya, kaya wala tayong pakwan guys, kaya puro pinya. Ayan, good morning guys, good morning sa lahat, good morning. Let's go. Ayan guys, yan na lang yung 106, yeah, 150 natin pinya guys. Ayan na lang oh. Ayan balat natin guys, oh. Tambak na naman. Ayan lang guys. Ang maganda guys, ganda na naman ang bentahan natin ngayon guys. Ayan oh. Hindi tayo nakapag-video ngayon guys. Tugtog na tugtog yung katabi ko guys. Kaya okay lang. Bawi tayo bukas. Ayan guys.
Para kahit paano may halo-halo. Ano, parang kaya.
Salamat po, tatay. Ayan guys, nakabenta na tayo guys. Pauwi na tayo. Diba, panood niya sir. Ayan, balik kayo ma'am ang magiging thumbnail. Ayan sila ma'am. Ang huling customer ko ngayong hapon. Kaya let's go.
Bye!